Naaalala ko pa ang kanilang mga ngisi, ang panunuya sa kanilang mga mata nang ipamana sa akin ang lupang akala nila'y sumpa. Ang lupaing, sa mata nila, ay wala ni katiting na halaga. Kawawa naman, bulong nila, puno ng panunuya. Ngunit ang hindi nila alam, ang walang kwentang lupang iyon ang magiging susi sa pagbagsak ng kanilang kasakiman. Dahil sa ilalim nito, nakatago ang minahan ng ginto. Ito ang kwento kung paano ko ibinaon sa lupa ang kanilang kasakiman, gamit mismo ang lupang sa tingin nila ay aking kapahamakan. Ako si Maya. Kung titingnan mo ang aking itsura, mahaba ang buhok, may matangos na ilong, at madalas mapuri sa aking ganda, iisipin mong isa akong babaeng nabubuhay sa isang perpektong mundo. Ngunit sa likod ng aking ngiti, bitbit ko ang isang sikreto, isang kirot na matagal nang nakabaon. Bata pa lang ako nang ampunin ako ng pamilya ni Lolo Ben, ang De La Cruz. Sa mata ng lipunan, isa akong miyembro ng isang kilalang angkan, mayaman at respetado. Sa loob ng bahay, iba ang kwento. Kahit kailan, hindi ko naramdaman na ako ay kabilang ng lubusan. Kinupkop nila ako, binigyan ng bahay at pinag-aral. Pero ang pagtrato sa akin, laging may distansya. Ang aking ampon na ina, si Aling Elena, at ang dalawa niyang biological na anak, sina Ate Sofia at Ate Clara, ay laging may ipinahihiwatig. Si Ate Sofia, ang panganay, ay laging ipinagmamalaki bilang matalino at praktikal. Si Ate Clara naman, ang bunso, ang kanilang artistang anak, na may malaking pangarap. Ako lang ang magandang ampon, isang pamagat na sa simula ay flattered ako, ngunit kalaunan ay naging parang palayaw na nagpapaalala sa akin ng aking pagiging iba. Sa bawat papuri sa aking ganda, ramdam ko ang matatalim na tingin ng aking mga kapatid. Hindi nila ito direktang sinasabi, pero ang kanilang mga kilos at salita ay laging mailamig. Mas pinapaboran sila sa lahat ng bagay, mas magagandang damit, mas malaking allowance, at mas maraming atensyon. Kung may pupuntahan ang pamilya, sila ang laging nasa unahan. Kung may bibilihin, sila ang laging may bago. Ako, laging kung ano lang ang sobra, o kaya'y praktikal lang. Para akong isang bisita na matagal nang naninirahan, pero hindi pa rin naging tunay na miyembro ng pamilya. Ang tanging nagparamdam sa akin ng tunay na pag-aari at pagmamahal ay si Lolo Ben, siya ang aking ampon na ama. Sa kanyang mga mata, pantay kami. Sa kanyang mga kwento, lagi niyang binibigyang diin ang halaga ng pagsisikap at paghahanap ng tunay na yaman. Madalas niya akong isama sa kanyang mga paglalakbay sa malalayong lugar, lalo na sa mga probinsya. Mayroon siyang kaibigan na isang geologist, at madalas ko silang marinig na nag-uusap tungkol sa mga potensya ng lupa, tungkol sa mga mineral at likas na yaman. Hindi ko noon naiintindihan ang lahat, pero lagi niyang sinasabi, "Maya, ang tunay na yaman ay nakatago, kailangan lang nating hanapin at pagyamanin."
Huwag kang magpasilaw sa mga nakikita lang ng mata. Ang mga salitang iyon ay nakaukit sa aking isipan, ngunit hindi ko pa lubos na nauunawaan ang kanilang bigat. Ang mapayapang tila buhay na iyon ay biglang naglaho nang magsimulang manghina si Lolo Ben sa umpisa, simpleng ubo lang, pero mabilis itong lumala. Ang dating malakas at masiglang si Lolo Ben ay unti-unting nanghina. Habang abala ako sa pag-aalaga sa kanya sa ospital, ang aking ampon na ina at mga kapatid ay abala sa pagbisita sa opisina ng abogado ng pamilya. Hindi ko man sila naririnig ng direkta, ramdam ko ang kanilang pagka-excited, ang kanilang mga bulungan tungkol sa mana. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalabas ang kanilang tunay na kulay, ang kasakiman. Dumating ang araw na pinakakinatatakutan ko. Pumanaw si Lolo Ben. Sa kanyang pagpanaw, tila nawala rin ang aking tanging pamilya. Ang sakit ay hindi mailarawan. Habang nagdadalamhati ako, ang iba ay abala sa paghahanda para sa susunod na kabanata, ang pagbabasa ng testamento. Pagkatapos ng burol, sa araw ng pagbabasa ng huling habilin ni Lolo Ben, halos lahat ng kamag-anak ay naroon. Ang tensyon ay kapal sa hangin, lalo na't alam ng lahat ang lawak ng ari-arian ni Lolo Ben. Naroon si Attorney Reyes, ang matagal ng abogado ng pamilya, hawak ang makapal na sobre na tila naglalaman ng kapalaran ng bawat isa. Tahimik ang lahat habang binabasa ni Attorney Reyes ang mga nakasaad sa papel. Narinig ko ang pagpapamana ng mga lupain sa mga prime location sa Maynila, mga malalaking building sa Makati, at milyon-milyong halaga ng salapi sa bangko para kina Ate Sofia at Ate Clara. Ang bawat pangungusap ay parang musika sa pandinig ng aking mga kapatid at ng aking ampon na ina. Ang kanilang mga ngiti ay unti-unting lumalawak, ang kanilang mga mata ay nagniningning sa tuwa. Pakiramdam ko, nawawala ako. Ngunit nang dumating ang aking pangalan, biglang bumaba ang tono ni Attorney Reyes. At para naman kay Maya de la Cruz, simula niya, habang tumitingin sa akin ng may bahagyang awa, ipinapamana ni A. Benigno de la Cruz ang isang parsela ng lupa sa liblib na bahagi ng Malitbog, Northern Mindanao, na kilala bilang lupain ng Tigang. Narinig ko ang mahihinang bulungan. Malitbog. Nako, wala namang kwenta iyang lupa na yan. Bulong ni Ate Sofia, halos hindi na mapigilan ang ngisi. Nga, dagdag ni Ate Clara, halos hindi na mapakinabangan. Puro bato at tuyong lupa lang doon. Si Aling Elena naman ay may ngising tagumpay sa kanyang labi. Isang ngising nagpapakita ng labis na kagalakan at pagtaas ng ere. Kawawa naman si Maya, sabi ni Aling Elena, pero sa kanyang tono ay halata ang panunukso at paghamak. Pero syempre, mana pa rin yan. Kahit papaano. Ang pagtatapos ng pagbabasa ay nag-iwan sa akin ng malalim na sugat. Parang sinampal ako ng katotohanan na sa mata nila, ganoon lang ang halaga ko, isang liblib at walang kwentang lupain na tila ipinampalipas lang ng oras. Ang hapagkainan ay puno ng kanilang pagtatagumpay, habang ako ay nakaupo doon, pakiramdam ko ay isang basurang itinapon.
Hindi pa man natatapos ang burol, nagsimula na ang pang-aalipusta. Ang dating banayad na pangungutya ay naging mas tahasan. Dumalaw si Ate Sofia at Ate Clara sa bahay, dala-dala ang mga kaawa-awang mukha, ngunit may kinang ng panunuya sa kanilang mga mata. "Maya, nakakaawa ka naman," sabi ni Ate Sofia, habang pinipilit na hindi tumawa. Ang kanyang tinig ay puno ng peking awa, halos sumabog sa tawa. "Ang liit ng mana mo, tapos sa liblib na lugar pa. Paano mo naman palalagin iyon? Hindi ka naman marunong magsaka." Si Ate Clara naman ay nagpatuloy na parang isang abogado na naglalatag ng kaso. "Alam mo, ang lupa na yan, malaki ang gasto sa pagpapanatili. Walang magandang ani, malayo sa kabihasnan, walang kuryente, walang tubig. Baka mas lalo lang itong maging pabigat sa'yo." Sa bawat salitang lumalabas sa kanilang bibig, naramdaman ko ang pagtatago ng isang masamang plano. "Sige na, Maya, ibenta mo na lang sa amin. Kahit mura lang. Para lang hindi ka na mahirapan," suhestyon ni Aling Elena, na nakaupo sa tabi nila, nakangiti. Ang kanyang ngisi ay mas matalim pa sa isang kutsilyo. "Tutal, wala ka naman sigurong gagawin sa lupang yon. Hindi ka naman marunong magsaka, hindi ka naman business-minded tulad ng mga kapatid mo." Paulit-ulit nilang iginiit ang walang kwenta ng lupa, na para bang gusto nilang ipako sa isip ko na isang malaking pasanin ito. Ang kanilang mga salita ay tila lason na unti-unting lumalason sa aking pag-asa. Pilit nilang binibili ang lupa sa napakababang halaga, halos pambayad utang. Nagsimulang kumalat ang balita sa buong pamilya at mga kaibigan na ako ang kawawang ampon na binigyan ng palayaw na lupain. Ang dating banayad na pagtatangi ng aking pamilya ay nagiging isang malinaw na paghamak. Ang mga tingin sa akin ng mga kamag-anak ay puno ng awa na mas masakit pa kaysa sa tuwirang paghamak. Pero sa bawat salitang lumalabas sa kanilang bibig, isang hinala ang unti-unting lumalaki sa aking isip. Naalala ko ang mga usapan ni Lolo Ben tungkol sa lupain. Ilang beses niyang binanggit na may potensyal at nakatagong halaga ito. Akala ko noon ay nagpapatawa lang siya, o di kaya ay nagbibiro. Pero ngayon, sa tindi ng pagpupumilit ng aking ampon na pamilya na bilhin ito, naisip ko, posible kayang may alam si Lolo Ben na hindi nila alam. Posible kayang hindi ito basta lupang tigang lang. Ang pakiramdam ng pagdududa ay hindi mawala sa aking isip. Parang may isang piraso ng puzzle na kulang at kailangan kong hanapin iyon. Nagsimula akong mag-research. Naghanap ako ng mga lumang mapa, mga dokumento tungkol sa Malitbog. Walang gaanong impormasyon, tanging ang mga pangkalahatang datos tungkol sa agrikultura. Ngunit ang pagdududa ay lumalaki at ang bawat tanong na lumilitaw ay nagpapalalim sa aking hinala. Kung talagang walang kwenta ang lupang iyon, bakit sila ganito kadesperado na makuha ito? Ang matinding panggigipit ng aking pamilya ay tuluyang nagpatindi sa aking hinala at nagpatibay sa aking desisyon na imbestigahan ang lahat.
Araw-araw, may tumatawag sa akin, o may bumibisita, na nagpipilit na ibenta ko na ang lupa. Minsan, may nag-alok pa ng mas mababang presyo kaysa sa alok ng aking mga kapatid na nagpapakita na seryoso silang paikutin ako. Nagsimula silang magkalat ng mga balita sa mga kamag-anak at kapitbahay na naghihirap ako dahil sa mana kong walang kwenta. Nakarating sa akin ang mga bulungan, kawawang Maya, binigyan ng problema, o sayang ang ganda, wala namang pakinabang ang mana. Ang mga salitang ito ay sadyang idinisenyo para pahinain ang loob ko at pilitin akong sumuko. Ang kanilang pagtatangka na guluhin ang aking pag-iisip ay hindi lang limitado sa mga salita. Isang araw, sinubukan kong mag-hire ng isang lokal na surveyor upang suriin ang lupa, ngunit sinabi sa akin na abala raw ang lahat ng surveyor sa lugar. Nang masilip ko ang kanilang mga mukha, may kakaibang takot at pagtatago. Sigurado akong sila Aling Elena ang nasa likod nito, na binayaran ang mga surveyor para hindi ako tulungan. Naging malinaw na hindi lang nila gusto ang lupa, gusto nilang siguruhin na hindi ko malalaman ang tunay na halaga nito at gusto nilang mapasakamay nila ang lupa ng walang laban. Ang kanilang kasakiman ay unti-unti nang lumalabas, mas malinaw pa sa sikat ng araw. Doon ko napagtanto na hindi ko na ito pwedeng ipagsawalang bahala. Ang huling bilin ni Lolo Ben ay bumalik sa aking alaala, "Maya, minsan, ang pinakamahalagang bagay ay nakatago lang sa ilalim ng lupa. Kailangan mong tumingin ng mas malalim, ng lampas sa ibabaw." Hindi ito literal na paghukay, alam ko. Ito ay tungkol sa paghahanap ng katotohanan, sa pagtingin ng higit pa sa ibabaw. Kinailangan kong gumawa ng paraan. Kailangan kong kumilos ng palihim. Lihim akong sumakay ng bus papuntang Malitbog. Nagpanggap akong turista, isang babaeng naghahanap lang ng bakasyonan. Sa aking pag-aakting na wala akong alam, nagtanong ako sa mga lokal tungkol sa lupa na ipinamana sa akin. Marami silang sinasabi tungkol sa tigang na lupa at sa pagiging walang saysay nito. Ang mga mukha nila ay puno ng awa, na para bang isa akong kaawa-awang nilalang. Ngunit isang matandang lalaki, si Tatay Cardo, na matagal nang naninirahan doon at kaibigan ni Lolo Ben, ay nagbigay sa akin ng kakaibang tingin. Isang tingin na puno ng pag-intindi. "Ang lupa na iyan, binibini, may kwento iyan," sabi niya, habang nakatingin sa malayo. Ang kanyang boses ay mahina, parang mailihim siyang binabantayan. Dinalaw iyan ng maraming inhenyero noon. Pati si A. Ben, madalas dumalaw dyan at may dalang mga kagamitan. Marami silang tinutuklas. Madalas kong makita siyang nakatitig sa lupa ng matagal, na para bang may malalim siyang iniisip. Pero bigla na lang silang tumigil sa pagdalaw noong nagkasakit siya. Ang mga salita ni Tatay Cardo ay parang mga piraso ng puzzle na biglang nagkasama. Si Lolo Ben ay hindi lang basta nagbibiro tungkol sa nakatagong yaman. Nag-iwan siya ng isang palatandaan.
Agad akong bumalik sa Maynila, determinado. Hindi na ako kukuha ng lokal na surveyor na madaling masuhulan. Naghanap ako ng mga geologist at mining engineers mula sa ibang probinsya, sa mga taong walang koneksyon sa pamilya ko, mga taong hindi nila kayang impluwensyahan. Gusto kong malaman ang katotohanan, anuman ang mangyari. Ang bawat hakbang ay puno ng pag-iingat, tago sa aking pamilya, na patuloy na nagpaparamdam ng kanilang pag-aalala sa aking kapuspalad na mana. Ang kanilang kasakiman ay magiging susi sa aking paghahanap. Ang aking paghahanap ng katotohanan ay naging mas matindi, mas pribado. Lihim akong nakipag-ugnayan sa isang grupo ng mga eksperto sa geolohiya mula sa isang kilalang unibersidad sa labas ng Luzon. Pinaunawa ko sa kanila ang aking sitwasyon, ang panggigipit ng aking pamilya, at ang mga cryptic na pahiwatig ni Lolo Ben sa una. Nag-aalangan sila dahil sa kawalan ng formal na dokumento at ang reputasyon ng pamilya ko. Ngunit nang sabihin ko na magbabayad ako ng malaki, mas malaki pa sa kanilang karaniwang rate, nagpumayag sila. Ang buong proseso ay ginawa ng lihim na lihim. Kailangan kong maging maingat, bawat galaw ko ay nararamdaman kong binabantayan. Bawat araw na lumilipas, ramdam ko ang pagtaas ng tensyon. Tumatawag pa rin ang aking ampon na ina at mga kapatid, nag-aalok ng mas mababang presyo sa lupa. "Maya, mas lalo lang lumalaki ang gastusin mo dyan sa lupa," ani Aling Elena sa isang tawag. Ang kanyang tinig ay puno ng panunukso. "Bakit hindi mo na lang ibenta sa amin? Para magamit mo sa negosyo, tutulungan ka pa namin. Alam mo namang mahal ka namin." Ang kanilang mga tinig ay puno ng panunukso na para bang nilulunok na nila ako ng buo. Nalaman ko rin na may mga taong pinapapunta sila sa Malitbog para lang takutin ang mga lokal at palabasin na peligroso ang lugar, upang wala nang maglakas loob na bumili ng lupa. Ang kanilang taktika ay maging desperado at kasuklam-suklam. Ang mga geologist ay nagsimulang magtrabaho. Sa loob ng ilang linggo, sumasailalim sila sa serye ng mga pag-aaral, mula sa soil testing hanggang sa seismic surveys. Binili ko rin ang isang lumang laptop na gagamitin ko para makipag-ugnayan sa kanila, upang hindi mahalata ng aking pamilya ang aking ginagawa. Sa bawat update nila, tumataas ang aking pag-asa, ngunit kasabay nito ang pagtaas ng kaba. Paano kung wala akong makita? Paano kung talagang walang kwenta ang lupa? Ang mga katanungang ito ay laging bumabagabag sa aking isip, na tila mga anino na sumusunod sa akin. Isang gabi, habang abala ako sa pagre-research sa mga lumang ari-arian ni Lolo Ben, nakita ko ang isang lumang sketchbook na nakatago sa kanyang lumang kabinet.
Ito ay isang kabinet na bihira niyang buksan, at sa loob nito, may mga lumang sulat at ilang personal na gamit. Sa loob ng sketchbook, may mga drawing siya ng isang minahan, may mga coordinates at mga computations. Hindi ko maintindihan ang lahat, ngunit may isang larawan na nagpukaw sa aking atensyon, isang detalyadong sketch ng lupa sa Malitbog. May mga markang nagpapakita ng iba't ibang mineral, may mga salitang gold vein at high purity na nakasulat sa isang bahagi, na may bilog na pula. Nanginginig ang aking mga kamay. Ito na ba ang susi? Ang bawat pahina ay nagpapakita ng isang plano na itinago ng mahabang panahon, isang lihim na matagal nang iningatan. Si Lolo Ben ay hindi lamang nag-iisip, siya ay nagpaplano. Kinabukasan, agad kong ipinadala ang mga larawan ng sketchbook sa mga geologist. Kinumpirma nila na ang mga drawings ni Lolo Ben ay tumutugma sa kanilang mga initial findings. "Miss Maya," sabi ng lead geologist sa akin sa telepono, ang boses niya ay puno ng excitement, "ang lupa niyo sa Malitbog. Ito ay hindi lang basta lupa. Ito ay isang minahan ng ginto na may mataas na kalidad ng ginto. Ang mga drawing ni Lolo Ben niyo, parang blueprints. Alam niya ang lahat." Ang bawat hakbang, ang bawat pahiwatig ni Lolo Ben ay unti-unting nagbigay linaw sa kanyang plano. Hindi niya ibinigay ang lupa sa akin dahil sa awa o dahil sa simpleng kagustuhan na bigyan ako ng mana. Ibinigay niya ito sa akin dahil alam niyang ako lang ang maghahanap ng tunay na halaga nito. Ako lang ang hindi magpapasilaw sa mga panunuya ng aking pamilya. Ang walang kwentang lupa ay hindi isang pagkakamali o paghamak. Ito ay isang regalo, isang pamana ng pagmamahal at pagtitiwala, isang matalinong galaw para sa akin at isang tinding ganti para sa kanila. Ang pagtanggap ng geological report ay ang pinakamalaking pagbabago sa buhay ko. Hawak-hawak ko ang makapal na dokumento, ang bawat salita ay parang musika sa aking pandinig: significant gold deposit, high purity, estimated billions of pesos in value. Nanginginig ang aking mga kamay sa tuwa at gulat, ngunit may kasamang malalim na kasiyahan. Ang walang kwentang lupa na ipinamana sa akin ng aking ampon na pamilya ay hindi pala walang kwenta. Ito ay isang minahan ng ginto. Isang minahan na babago sa aking buhay at magpapabagsak sa kanilang kasakiman. Ang bawat detalye sa ulat ay nagpapatunay na si Lolo Ben ay matagal nang may alam. Ang kanyang mga pagbisita sa Malitbog, ang kanyang mga inhenyerong kasama, ang kanyang mga sketchbook, lahat ng ito ay nagbigay ng malinaw na larawan ng kanyang henyo. Alam niya ang kasakiman ng kanyang mga biological na anak at ng kanyang asawa. Alam niyang hindi nila titingnan ang lupa ng higit pa sa ibabaw nito, na masyado silang abala sa pagbibilang ng kanilang mga mana. At alam din niya na ako, ang ampon na anak na laging naghahanap ng pagkilala at pagmamahal, ang magiging masinop at magsisikap na alamin ang tunay na halaga ng kanyang ibinigay. Ang walang kwentang lupa ay hindi isang pagkakamali o paghamak.
Ito ay isang regalo, isang pamana ng pagmamahal at pagtitiwala. Ang linyang nakasulat sa dulo ng ulat ng geologist ay lalong nagpuno sa akin ng pasasalamat at inspirasyon. This discovery has the potential to make its owner one of the wealthiest individuals in the region. Ang aking mga mata ay napuno ng luha, hindi ng kalungkutan, kundi ng labis na kagalakan at pagkilala. Hindi ito tungkol sa kayamanan, bagaman malaking tulong iyon. Ito ay tungkol sa pagpapatunay. Pagpapatunay na may halaga ako, na hindi ako basta ampon lang na walang pakinabang. Pagpapatunay na mayroong isang taong nagtitiwala sa akin, at handang bigyan ako ng pagkakataon na makatayo sa sarili kong mga paa at lumipad sa sarili kong mga pakpak. Si Lolo Ben, kahit patay na, ay nagbigay sa akin ng pinakamagandang regalo sa lahat. At sa pagkakakilala ko sa tunay na halaga ng lupain, naramdaman ko ang matamis na simula ng aking paghihiganti. Hindi ito paghihiganti sa paraan ng pagpapahirap, kundi paghihiganti sa paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan at pag-asa, isang paghihiganti ng pagiging matagumpay. Sa tulong ng aking matalik na kaibigan at abogado, si Liza, nagplano kami ng isang hapunan. Ang layunin? Upang harapin ang aking ampon na pamilya. Kunwari, ang pag-uusapan ay ang formal na pagbebenta ng walang kwentang lupa. Naging abala si Liza sa paghahanda ng lahat, kabilang na ang pag-anyaya sa ilang neutral na kamag-anak, mga taong may malalim na respeto kay Lolo Ben at nakakita ng kung gaano kalaki ang aking sakripisyo at pagmamahal para sa kanya. Kailangan kong maging maingat dahil alam kong gagawin nila ang lahat para sirain ang lahat. Dumating ang gabi ng hapunan. Ang aking ampon na ina at mga kapatid ay naroon, puno ng kayabangan at mayabang na ngiti. Akala nila, nasa palad na nila ako, na ang pagbebenta ay isang formalidad na lang. Si Aling Elena ay nakaayos na para bang siya ang nagwagi sa isang malaking laban, may suot na mamahaling perlas. "Maya, iha," sabi niya, habang kinukuha ang aking kamay, ang kanyang mga mata ay nanunukso. "Huwag kang malungkot. Siyempre, pamilya pa rin tayo. Tutulungan ka namin sa buhay mo. Sa kaunting halaga na makuha mo, makakahanap ka ng trabaho." Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa kasakiman at tila nakikita na niya ang lupa sa kanyang mga kamay. "Nga, Maya," dagdag ni Ate Sofia, na nakasuot ng mamahaling damit, tila hindi ako karapat-dapat na tignan sa mata. "Kaya nga, we're here to offer you a way out. Sayang ang ganda mo kung malulubog ka sa utang at problema. Hindi bagay sa iyo ang maging mahirap." Si Ate Clara naman ay tumango, na para bang sinasang-ayunan niya ang lahat at umiinom ng kanyang wine. "Kaya nga, ibenta mo na sa amin ang lupain. Tutal, wala ka namang alam sa negosyo ng lupa. Kami na ang magpapalago niyan."
Ang kanilang mga salita ay parang mga saksak, ngunit sa loob, ako ay nagtatago ng isang sandata, isang bomba na handa ng sumabog. Kalmado akong ngumiti. Ang aking puso ay kumakabog ng malakas, ngunit pinilit kong magpakatatag. "Salamat sa inyong pag-aalala," simula ko, ang aking tinig ay matatag, pero sa totoo lang, mayroon na akong desisyon tungkol sa lupa. Lumapit si Liza, hawak ang isang sealed envelope. Ang mga mata ng aking pamilya ay nakatutok sa envelope, nagtataka kung anong klaseng dokumento ang hawak namin. Bago ko sabihin ang desisyon ko, patuloy ko, gusto ko lang ipakita sa inyo ang huling regalo ni Lolo Ben sa akin. Inabot ko kay Liza ang envelope at kinuha niya ang ulat ng geologist. Ang mga kamag-anak na nasa hapagkainan ay nagbulungan, nagtataka kung anong klaseng regalo ang binabanggit ko. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ito na ang oras. Ayon sa huling habilin ni Ginoong Benigno de la Cruz, simula ni Liza sa malakas at malinaw na tinig na umalingawngaw sa buong silid, ang lupa sa Malitbog na ipinamana kay Maya ay hindi lang basta lupain ng tigang. Ito ay isang bagong tuklas na minahan ng ginto. Sa katunayan, ang geological report na ito ay nagpapakita na ito ay isa sa pinakamayaman na deposito ng ginto sa buong Pilipinas. Ang hapagkainan ay biglang nabalot ng katahimikan. Ang tunog ng kutsara na nahulog ni Aling Elena ay malinaw na narinig. Ang ngiti sa labi niya ay unti-unting nawala, napalitan ng isang ekspresyon ng purong horror. Ang mga mata ni Ate Sofia at Ate Clara ay nanlaki sa gulat, ang kanilang mga bibig ay bahagyang nakabukas. "Ginto!" Bulong ni Ate Sofia, na para bang hindi siya makapaniwala, ang kanyang mukha ay namumutla. "Impossible!" Sigaw ni Aling Elena, tumayo mula sa kanyang upuan, napakababa ng presyo namin sa lupa, imposibleng may ginto doon. Niloloko niyo lang kami. "Ayaw niyo kasing maniwala sa akin, ina," sabi ko, ang aking tinig ay puno ng lakas na hindi ko alam na mayroon ako. Kayo ang nagsasabi na walang kwenta ang lupa. Kayo ang nagpilit na ibenta ko sa inyo sa napakababang presyo, halos ipamigay ko na. Pero hindi niyo alam na si Lolo Ben ay matagal nang may alam. Pinaghandaan niya ito. Hindi niya ibinigay sa akin ang lupa dahil sa awa, kundi dahil alam niyang ako lang ang magpapahalaga sa tunay na yaman nito. Ibinigay ko ang kopya ng report ng geologist sa kanila. Hawak-hawak ni Aling Elena ang papel, nanginginig ang mga kamay. Habang binabasa nila ang ulat, ang kanilang mga mukha ay nagpapalit ng kulay, mula sa pagtataka, naging takot, sa huli, purong galit at pagsisisi. "Kaya ko binili ang lupa na yon sa murang halaga," sigaw ni Aling Elena, dahil ang sabi ni Lolo Ben na walang kwenta ang lupang iyon. Ginulangan niya kami. Ang kanyang tinig ay puno ng galit na para bang siya ang biktima. "Hindi kayo ginulangan, ina," sagot ko, mahinahon ngunit may diin.
Pinili niyo ang kasakiman kaysa sa tiwala. Pinili niyo ang paghamak kaysa sa pagmamahal. At ngayon, ang aking lupang walang kwenta ay magiging simula ng isang bagong kabanata sa buhay ko. At sa inyo, naway maging aral ito. Ang mga kamag-anak na naroroon ay nakatingin sa kanila, puno ng pagkabigo at pagkadismaya. Ang kasakiman ng aking ampon na pamilya ay hayag na sa harap ng lahat, hubad sa kanilang mga balatkayo. Marami sa kanila ang umiiling, ang iba naman ay tahimik na tumayo at umalis. Ang sumunod na mga buwan ay naging puno ng pagbabago, hindi lang para sa akin, kundi para sa buong pamilya de la Cruz. Agad akong nakipag-ugnayan sa isang respetadong mining company at mabilis na nagsimula ang operasyon sa minahan. Sa loob lamang ng maikling panahon, ako ay naging isa sa pinakamayaman na tao sa rehiyon. Ang dating walang kwentang lupa, ang lupain ng tigang, ay nagbunga ng kayamanan na hindi ko kailanman inakala. Ang bawat ginto na nahukay ay patunay ng katalinuhan ni Lolo Ben at ng kanyang pagmamahal sa akin. Para naman sa aking ampon na ina at mga kapatid, ang kanilang kapalaran ay kabaligtaran ng sa akin. Ang kanilang mga negosyo na itinayo mula sa malalaking manang nakuha nila ay nagsimulang gumuho. Ang kanilang kasakiman at kawalan ng kakayahan sa pamamahala ay humantong sa sunod-sunod na pagkalugi. Ang dating mayabang na ngiti sa kanilang mga labi ay napalitan ng pait at pagsisisi. Nabalitaan ko na marami silang utang at ang kanilang mga ari-arian ay unti-unting nasasanla. Ang kanilang reputasyon sa komunidad ay nasira dahil sa pagkakalat ng balita tungkol sa kanilang pagtatangka na dayain ako at ang kanilang pagkahayag sa hapunan. Ang mga dating kaibigan ay lumayo at ang kanilang mga kasosyo ay unti-unting lumisan. Pinagmasdan ko ang lahat mula sa malayo. Hindi ako nagalak sa kanilang pagbagsak, ngunit nakaramdam ako ng isang malalim na kaganapan at kapayapaan. Ang hustisya ay nakuha at ang mga aral ay natutunan. Ang pamana ni Lolo Ben ay hindi lang tungkol sa ginto. Ito ay tungkol sa pagmamahal, pagtitiwala, at ang kapangyarihan ng pagkilala sa tunay na halaga ng isang tao. Si Lolo Ben ay hindi lang nagbigay sa akin ng kayamanan, binigyan niya ako ng pagkakataon na patunayan ang aking sarili, at higit sa lahat, binigyan niya ako ng kapayapaan at kalayaan. Ngayon, malaya na ako sa anino ng pagiging ampon. Nakatayo ako sa sarili kong mga paa, may kumpiyansa, at higit sa lahat, may kapayapaan. Ang walang kwentang lupa ay hindi lang isang gintong minahan. Ito ang simbolo ng aking tagumpay at ang patunay na ang tunay na pagmamahal at foresight ay laging mananaig laban sa kasakiman at pagtatangi. Sa huli, ang buhay ko ay naging isang patunay na ang bawat pagsubok ay may nakatagong ginto kung handa ka lang itong hanapin. Naway maging aral ito para sa lahat ng may pusong sakim.